Kapitan lang.
Pag bumababa po kami, kumakapit lang po kami sa mga bato. Minsan po dyan lang po sa bakal. Pagbaba po namin, diretso po kapa. Tapos ay mga pa, dire-diretso po kami dun sa tubig. Pagkababa ko po dyan, parang malamig na rin po. Sa dilim lang po ako natatakot. Pag madilim.
Ano yung pinakamataas na bundok na nakakuha mo mga
Mickey Mouse! Mataas po. Diyan lang po malalim.
Hanggang saan mo yun?
Lagpas po sa akin.
Ginagawa mo pag gano'n?
Wala, lumalangoy lang dyan. Minsan may nakukuha ang bakal. Ano po yung mga buhangin po yung tsaka putik. Sa ano lang po, salok po ng salok. Hanggang meron po makita. Nakakangalay po.
Bakit nakakangalay?
Parang po baka.
Anong ginagawa mo pag sumasakit?
Gumagano lang po ako. Mga 5. Tsaka 10 piso. May 5. Minsan po may nakukuha po kami sing-sing na silver.
Singsing, anong ginagawa mo kapag ganun yung mga nakukuha mo?
Opo. Binibenta po doon sa bibili ng gintong pilak. Di po, may ano po yan dati, plywood. Tinatapakan po dati. Natabunan po ng mga bato tsaka buhangin. Parang nagiging putik na rin po. Kababa ko po dyan kasi po malalim.
Paano kapag wala kayo nakukuha?
Diretso agad oh, para maligo. Pag wala po ako nakuha.
Diretso para maligo.
Opo, para hindi po magkasakit.
Ako po si Anita Acosta, nanay po nila ako nila Dagul at Pike. Panganay ko si Dagul, sa awa ng Diyos, napalaki ko siya. At pag-aral ko siya. Yun lang. Gusto ko lang makatapos sila sa pag-aaral, makatulong sila sa amin ng tatay niya at nanay niya. Si Pike, siguro paglaki niya, gaya rin siya sa papa niya mamili ng kalakal. Pero patatapusin ko muna sila sa pag-aaral. Pag-araw ng Lunes, Biyernes, minsan kahit wala silang baon, pasok sila.
Pag walang baon, pumapasok sila sa
Pumapasok sila. Sabi nga namin sa kanila na huwag niyong gayain yung mga batang sanay na sanay sa pera na kahit walang baon, di pumapasok kayo. Masanay kayo, basta't makatapos lang kayo sa pag-aaral niyo. Tumatakbo sa isip ko, baka ako na hindi, pag labas nila, hindi ko na sila makita. Yun lang. Nagulat lang ako kasi nakita ko nando sa ilalim. Minsan tinitignan ko, hindi ko na makita. Sa kanila naman yun, ako hindi ko naman sila inahanapan ng pera eh. Mas gusto ko pa nga yun, ayaw ko sila na mangalakal eh. Sila lang ang may gusto eh. Kasi ayaw nila yung wala silang pera na may gusto silang bilhin, ayaw nila ng ganyan. Eh, katulad niya, pag umalis papa nila, kano lang binibigay sa akin. Tapos iingiyan pa nila ako. Eh paano na yung pambiling bigas tsaka ulam. Gagawin nila yan, mangangalakal sila para may sarili silang pera.